Naghahanap ka ba ng magandang spot na nakapagbibigay ng peace of mind at nakaka-nature heal? Kaya arat na, punta na tayo dito sa ADL. Video ko nga pala ito nung nakaraan, mga kaparing Lods, at ngayon ko lang na-edit. Matagal na nga pala namin itong plinano, mga kaparing Lods. Kaya nag-ipon-ipon kami para lamang matuloy ang ganitong okasyon na minsan lang na mararanasan sa ating buhay, kasama yung mga tropang kaklase. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming outing ngayong araw na ito. What is up, mga kaparing Lods? Ngayong araw nga pala, mga kaparing Lods, ay pupunta tayo dito sa Mawan. Ang location nga lang pala nito, mga kaparing Lods, ay papasok lamang dito sa Mawan. Dito lamang yan sa Indiana Bambang. At dahil sa excited ko nga, mga kaparing Lods, ay napaswimming ako sa wala sa oras. Pagkatapos nga naming magbayad dito, mga kaparing Lods, ay binuhat na namin yung mga gamit namin at pumunta na kami dun sa aming area kung saan ang location at kung saan kami magpwepesto.
Para sa ADL. Lalangoy ka na?
Lalangoy na tayo sa yakan.
Saan? Wow. <laughs> Go na.
Lalag, walang kamatayan.
Wala, oh, yun, walang kamatayang bangus yan. Akinamay nga ng insan. <laughs> So, kinamay na yan. Yan, sobra na yan. Sobra na dami kamatis. Sobra dami sibuyas.
Dapat siksik sa loob.
Oh, siksik sa loob yan. Sobra na sarap yan. More mozzarella, insan. More mozzarella, insan. <laughs> So yun nga, mga kaparing Lods, no, nagpre-prepare na kami dito. Nag-ihaw na nga pala kami dito ng bangus at gumawa na kami dito ng agar-agar. Habang nagpre-prepare nga pala kami dito, mga kaparing Lods, ay syempre hindi mawawala ang ating pamatay na galawan.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Pagkatapos nga namin sumayaw, mga kaparing Lods, ay pumunta muna kami dun sa baba at para tignan sana kung gaano kaganda ang ADL. Pero ba't ganun? Iba yung nakita namin. Ay, aray ko. O siya, tignan nyo naman kung gaano kaganda ang ADL. Kita nyo naman kung gaano kaganda ang ADL, mga pare. O siya, pagkatapos nga namin nag-prepare, mga paring Lods, ay arat na, kain. Syempre, bago nga pala tayo kumain, mga paring Lods, ay gusto muna natin pasalamatan yung ating Panginoon na nasa taas dahil sa mga blessings na binigay niya sa atin. Pagkatapos nga namin nadasalan, mga paring Lods, ay arat na, kain. Yun, thank you Lord sa blessings. Dahil gusto nga namin sulitin ito, mga paring Lods, ay napagdesisyonan namin mag-overnight na kami dito. At ayun nga ay napakaganda at napakasolid talaga, mapaumaga at mapagabi man. Kaya tara, samahan niyo rin kami dito sa aming overnight. At para naman makita niyo kung ano ang kaganapan.
Kumot-kumot.
Wala. Uno siya, uno.
So yun mga paring Lods, ito nga pala yung mga kaganapan at hindi ko na ipapakita yung mga iba dahil sobrang nakaka-enjoy talaga mga paring Lods. Ito na naman ang memorya na hinding-hindi mabubura kasama yung mga tropa. O siya, see you the next vlog na naman mga paring Lods. Bye-bye!